Sikat na sikat ngayon ang mga kongresista at D P W H. Siyempre, dahil sa mga anomalya at ghost projects na nadidiskubre isa-isa ng mga senador at iba pang opisyal. Pero, pero, hindi ba kayo nagtataka o napapaisip kung magkano nga ba ang kinikita ng mga public officials natin? Tara, alamin natin kung gaano kalalaki ang sahod nila at kung sapat ba yung sweldo nila para magkaroon ng malalaking mansyon at magagarang kotse. Sure ako, magugulat ka sa ibubulgar ko! G! Mister D. Umpisahan natin ang mga barangay. May forty-two thousand and four na barangays sa buong bansa. At bawat isang barangay ay pinamumunuan ng punong barangay or kapitan na may kasamang pitong kagawad. Ibig sabihin nito, meron tayong forty-two thousand and four na kapitan at humigit kumulang na two hundred ninety-four thousand twenty-eight na kagawad. Hindi sweldo ang tawag sa tinatanggap ng mga barangay officials, kundi honoraria. Ang Local Government Code ang nagsasabi ng pinakamataas na honoraria ng punong barangay ay hindi dapat lalampas sa halagang katumbas ng salary grade fourteen na nasa thirty-seven thousand twenty-four pesos hanggang thirty-nine thousand six hundred forty pesos kada buwan. Para naman sa mga kagawad, ang honoraria ay nakabase sa salary grade ten na nasa twenty-five thousand five hundred eighty-six pesos hanggang twenty-seven thousand fifty pesos kada buwan. Ngunit batas din ang nagtakda ng minimum na one thousand pesos bawat buwan para sa mga kapitan at six hundred pesos para sa mga kagawad. Depende talaga ang honoraria kung gaano ka progresibo ang isang barangay. Minsan mataas, minsan din mababa. Dumako naman tayo sa mga bayan, munisipyo, at mga lungsod.
Meron tayong one thousand four hundred ninety-three na bayan at one hundred forty-nine na lungsod dito sa Pilipinas. Bawat bayan at lungsod ay may alkalde at vice-alkalde. Kaya meron tayong one thousand four hundred ninety-three na municipal mayors, one thousand four hundred ninety-three vice mayors, at one hundred forty-nine city mayors. Kasama na rin ang one hundred forty-nine city vice mayors. Para sa mga city mayors, lalo na sa mga highly urbanized at independent component cities, ang sweldo ay nasa salary grade thirty. Kaya naglalaro ito mula two hundred three thousand pesos hanggang two hundred twenty-six thousand pesos bawat buwan. At ang mga city vice mayors ay may karaniwang salary grade twenty-eight na humigit kumulang one hundred sixty thousand hanggang one hundred seventy-eight thousand pesos. Kung sa municipal mayors naman, sila ay sumasahod ng one hundred forty-two thousand hanggang one hundred fifty-eight thousand pesos. Hmm, pero ba't ang ibang mayors? Milyon or bilyon ata ang kinikita? <laughs> Pag-usapan naman natin ang mga probinsya. Ang Pilipinas ay may eighty-two provinces. Kaya meron tayong eighty-two governors at eighty-two vice governors. Pareho ang sahod o sweldo ng gobernador at city mayor. Nasa salary grade thirty. Kaya it's around two hundred three thousand to two hundred twenty-six thousand pesos kada buwan. Ang vice governor naman ay nasa salary grade twenty-eight na nasa range ng one hundred sixty thousand pesos hanggang one hundred seventy-eight thousand pesos kada buwan. Grabe, D F A M! Palaki na ng palaki ang sahod. Pero tingin nyo, D F A M, sapat ba ang sahod na ito sa mga nakikita niyong gobernador na mansyon at limpak-limpak ang salapi? Hmm. Next naman, ang Kongreso at Senado. It's getting interesting, you know.
Mayroong three hundred seventeen na officials na nakaupo sa House of Representatives, kasama na ang mga district representatives at party list. Ang mga mambabatas na ito, pati na ang twenty-four na senators, ay nasa salary grade thirty-one. Kaya ang buwanang sweldo nila ay nasa around two hundred ninety-three thousand pesos hanggang three hundred thirty-four thousand pesos kada buwan. Napakalaki nito kumpara sa karamihan. Ngunit kasama rin sa trabaho nila ang pagdalo sa sesyon, paggawa ng batas, at pag-oversight ng mga ahensya. Ang Senate President at Speaker of the House ay nasa salary grade thirty-two. Kaya it's around three hundred forty-seven thousand pesos hanggang three hundred ninety-eight thousand pesos kada buwan. Grabe ang laki! Malapit na tayo sa dulo. Ang pangalawang pangulo naman o Vice President, pati na ang Senate President at Speaker of the House of Representatives, tulad-tulad lang sila na nasa salary grade thirty-two. Kaya tumatanggap ito ng three hundred forty-seven thousand pesos hanggang three hundred ninety-eight thousand pesos kada buwan. Ang mga kalihim naman ng gabinete or secretaries ng departments ay karaniwang nasa grade thirty to thirty-one and it's around two hundred thousand pesos kada buwan. At magkano nga ba ang sweldo ng Pangulo o Presidente ng Pilipinas? Ang President of the Philippines ay ang nag-iisang tao na nasa salary grade thirty-three. Sa updated salary schedule para sa taong twenty twenty-five, ang saklaw ng sahod ng Pangulo ay four hundred thirty-eight thousand pesos hanggang four hundred fifty-one thousand pesos kada buwan.
Wow.
Maliban sa sweldo, marami pang benepisyo at allowances ang kasama tulad ng security detail, tahanan sa Malacañang, travel allowances, at marami pang iba. So guys, naliliitan ba kayo o nalalakihan sa mga sahod ng ating mga opisyal? Sa akin, hindi ata nag-uugma ang sahod nila sa lifestyle nila na pinapakita sa publiko. Kayo, D-Fam, anong tingin nyo? Kung gusto nyong malaman kung saan kinukuha ng mga ito ang limpak-limpak na salapi, comment yes at ito ang gagawan ko ng video next episode. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe kay Mister D kasi masayang matuto! The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D-Fam!